Sa timog ng Pilipinas, may isang lungsod na minsang kinatatakutan. Isang lugar na binansagang Nicaragua dahil sa tindi ng kaguluhan at krimen. Ngunit mula sa abo ng nakaraan, bumangon ito upang maging isa sa pinakaligtas at pinakamaunlad na syudad sa buong bansa. Paano nga ba nangyari ang tila imposibleng pagbabagong ito? Ito ang kwento ng Davao City at ang pamumunong nagpabago sa kapalaran nito magpakailanman. Bago ito naging kilala bilang Crown Jewel of Mindanao, ang Davao City noong dekada 80 at 90 ay isang larawan ng takot. Laganap ang krimen. Ang mga kalsada ay hindi ligtas at ang mga mamamayan ay nabubuhay sa ilalim ng anino ng pangamba. Ang mga Sparrow Unit ng New People's Army ay malayang nakakakilos at ang mga awayan sa politika ay madalas nauuwi sa karahasan. Ang ekonomiya ay bagsak at ang pag-asa ay tila mailap. Para sa marami, ang Davao ay isang lugar na dapat iwasan, hindi isang lugar na dapat pangarapin. Tila isang syudad na walang direksyon at walang pag-asa. Subalit ang lahat ng ito ay malapit ng magbago. Noong 1988, isang bagong lider ang umupo bilang alkalde, si Rodrigo Roa Duterte. Sa kanyang pag-upo, dala niya ang isang pangako. Ibabalik niya ang kapayapaan at kaayusan sa Davao, anuman ang mangyari. Ang kanyang pamumuno ay simple ngunit matatag, disiplina. Ipinatupad niya ang mahigpit na batas laban sa krimen, droga at anumang uri ng kaguluhan. Naglagay ng mga checkpoint, ipinagbawal ang paputok, at nagtakda ng curfew para sa mga menor de edad. Hindi niya kinonsinti ang mga pasaway, maliit man o malaki. Ang mensahe niya ay malinaw. Sa Davao, ang batas ay batas. Sa una, marami ang nagduda, marami ang tumutol. Ngunit sa paglipas ng panahon, nakita ng mga Davaoenyo ang resulta. Ang takot na dati nilang nararamdaman ay unti-unting napalitan ng pakiramdam ng seguridad. Ang tapang at political will ni Duterte ang naging pundasyon ng isang bagong simula para sa lungsod. Mula sa pagpuksa sa krimen, isinunod ni Duterte ang pagbabago sa mismong itsura at gawin ng lungsod. Ang dating magugulo at maduduming kalsada ay naging malinis at maayos. Ipinatupad ang mahigpit na patakaran sa pagtatapon ng basura na may katumbas na multa sa sino mang lalabag. Ang mga motorista ay natutong sumunod sa batas trapiko at ang simpleng pagtawid sa tamang tawiran ay naging isang kaugalian. Ang paninigarilyo sa mga pampublikong lugar ay ipinagbawal, isa sa mga unang ordinansa ng uri nito sa buong Pilipinas. Ang disiplina ay hindi na lang basta salita. Ito ay naging kultura. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang nagpaganda sa syudad, kundi nagbigay rin ng dangal at pride sa mga residente.
Ang Davao ay naging isang buhay na patunay na ang kaayusan ay posible kung ang lahat ay magtutulungan at susunod sa iisang direksyon. Nang manumbalik ang kapayapaan at kaayusan, unti-unting bumalik ang tiwala sa Davao. At kasabay ng tiwala, dumating ang mga oportunidad. Ang mga negosyante na dati nag-aalangan ay nagsimulang mamuhunan sa lungsod. Itinayo ang mga bagong gusali, malls at hotels. Pinalawak at pinaganda ang Francisco Bangoy International Airport na nagbukas ng pinto para sa mas maraming turista at kalakalan. Lumago ang industriya ng agrikultura, partikular na ang pag-export ng sikat na durian at iba pang prutas. Lumikha ito ng libu-libong trabaho at nagpaangat sa antas ng pamumuhay ng mga Davaoenyo. Mula sa isang bagsak na ekonomiya, ang Davao City ay naging isa sa mga pinakamabilis umunlad na urban center sa labas ng Metro Manila. Ang pag-unlad na ito ay hindi tsamba. Ito ay bunga ng isang ligtas at stabilisadong kapaligiran na nilikha ng disiplinadong pamamahala. Ngayon, ang Davao City ay kinikilala bilang simbolo ng disiplina, pag-unlad at pagbabago. Isa itong modernong syudad na may makulay na kultura, masiglang ekonomiya at mga mamamayang may malasakit sa kanilang komunidad. Ang mga kalsada ay malinis, ang trapiko ay organisado, at ang mga tao ay nakakagalaw ng walang takot, mapaaraw man o gabi. Mula sa pagiging murder capital, ito ay naging isa sa most livable cities sa bansa. Ang kwento ng Davao ay isang inspirasyon, isang paalala na gaano man kadilim ang nakaraan, laging may pag-asang bumangon. Ang pagbabagong ito ay bunga ng sakripisyo, tapang, at higit sa lahat, ang kolektibong disiplina ng mga mamamayan nito. Hindi perpekto ang lahat at may mga hamon pa ring hinaharap. Ngunit ang kwento ng pagbabago ng Davao City ay isang malakas na mensahe para sa buong Pilipinas. Ipinapakita nito na posible ang pagbabago kapag may tapang sa pamumuno at malasakit mula sa mga mamamayan. Isang paalala na sa pagkakaisa at disiplina, walang imposible. Ang Davao ay hindi lang isang lugar. Ito ay isang ideya, isang patunay na kaya nating abutin ang isang mas maayos at mas maunlad na kinabukasan. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito ng pagbabago, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. At para sa marami pang inspiring na kwento, mag-subscribe na sa aming channel. Maraming salamat sa panonood.
Salamat sa panonood, mga tropa! Don't forget to like, comment, and subscribe!